Hello, welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa isang klasikong desisyon na inilabas ng Korte Suprema sa kaso ni Leonora de la Cruz Lanuza versus Alfredo Lanuza, Jr. GR. Number 242362, April 17, 2024. Sa kasong ito, pinawalang bisa ng Korte Suprema ang kasal dahil sa hindi makatarungang pagliban ng asawa sa tahanan ng mag-asawa. Ang matagal, hindi makatwirang pagliban sa tahanan ng mag-asawa ay makikita bilang katibayan ng psikolohikal na kawalan ng kakayahan upang tuparin ang mga obligasyon ng mag-asawa, na isang batayan para sa pagpapawalang bisa ng kasal. Maaaring ituring na katibayan ng psikolohikal na kawalan ng kakayahan na sumunod sa mga obligasyon ng mag-asawa ang ilang dekada ng hindi makatarungang pagliban sa tahanan ng mag-asawa. Kaya pinasyahan ng ikalawang dibisyon ng Korte Suprema, sa isang desisyon na isinulat ni Senior Associate Justice Marvic Leonen, pinawalang bisa ang kasal nina Leonora at Alfredo sa kadahilanan ng psychological incapacity. Ikinasal sina Leonora at Alfredo noong Hunyo taong 1984. Sa paglipas ng panahon, nagbago ang ugali ni Alfredo. Tumanggi siyang magbigay ng pinansyal na suporta sa kanyang pamilya, at itinuring si Leonora bilang isang nakatira lamang sa kanilang tahanan kaysa bilang kanyang asawa. Nakisali din siya sa mga pakikipagrelasyon sa labas. Naghiwalay sina Leonora at Alfredo noong 1994, pagkatapos ay nagpakasal si Alfredo ng ilang babae. Naghain si Leonora ng petisyon para mapawalang bisa ang kanyang kasal, ngunit pinaniwalaan ng Regional Trial Court na walang sapat na ebidensya upang patunayan ang mga sumunod na kasal ni Alfredo. Ibinasura ng Court of Appeals ang petisyon ni Leonora, na nag-udyok sa kanya na pumunta sa Korte Suprema. Idineklara ng korte na walang bisa ang kanilang kasal, na nagpasya na ang mahabang pagkawala ni Alfredo sa kanyang marital home ay nagpakita ng psychological incapacity, na naging dahilan upang hindi niya magawa ang kanyang mga tungkulin sa kasal. Sa ilalim ng Artikulo 68 ng Family Code, ang mga mag-asawa ay obligadong mamuhay ng magkasama, obserbahan ang mutual love, respect, and fidelity, at magbigay ng mutual help and support. Ang pagtataksil ni Alfredo, kawalan ng suporta para sa kanyang asawa at mga anak, at hindi makatarungang pagkawala sa kanyang pamilya ay nagpapahiwatig na hindi niya nauunawaan ang mga responsibilidad ng isang asawa at ama. Courtesy of the Supreme Court Public Information Office. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.